Guys, good morning. So, ayun, update ko lang kayo dun sa vlog natin <clears throat> kagabi na dalawang gwapo, sold out na po sila. So, maraming maraming salamat po sa mga naka-appreciate ng aking linyada at mga idol, maraming salamat sa inyo. And good luck po sa breeding at sa magiging anak ng manok na nakuha nyo sa akin. So sold out na po yun guys. Sobrang dami nagchat sa akin na hindi daw sila umabot. Ito naman yung tip ko sa inyo guys, no. Kung gusto nyo magpa-selection talaga, kung gusto nyo talaga magkaroon ng broodstock at pwede nyo akong i-chat, i-PM na i-select bago ako mag-vlog. Kasi pag na-vlog ko po yan guys, sabi ko nga sa inyo, 30 minutes to 1 hour, sold out na po yan. Wala po akong binlog na hindi na sold out, no? So lahat po yung sold out kasi nakaabang po yung mga kliyente natin at yung iba pabalik-balik kasi nga satisfied sa napakamura ng manok. Biruin mo naman guys, yung manok natin, ang itsura pang 45, pang 45,000, tapos yung out ko lang is 7K, di ba? Pang 45K yung itsura, pang 30, 35K. Pero yung out ko 7K. So ganun ka mura yon. Regarding naman sa palo, if anytime pwede naman nilang ikaw, kung ikaw may original ka, gusto mo subukan yung JTP. So pwede mo siyang itapat doon sa original mo. Kasi hindi lang po sa postura yung pinopost natin. Bukod sa postura, eh make sure bago ko i-post yan, super po yan mamalo. Magaling, merong cutting, accurate. So, andyan sa kanya lahat, no? So, kaya guys, sold out na po yon. <laughs> At ngayon, maulan. Pero marami tayong client ngayon na nagpa-selection kasi hindi nga sila umabot. So, yung iba, mga kadalasan OFWs, no? So, nagpa-select sila kasi hindi sila umabot dun sa dalawa. So, yung iba, boss, kunin ko na yung dalawa. So, hindi na nila inabutan kasi nga, eh, nabayaran na kagabi pa lang. At yung isa, ngayong umaga. Pero pag nakipag-close deal kasi ako, yun na talaga yon. Pag nag-deal ako, hindi hindi na po yan magagalaw kahit kanino man. Kaya sana sa mga buyers ko na bago, make sure po na pag nakipag-deal kayo, eh, make sure pag nakipag-deal po kayo, siguraduhin nyo naman po na kaya nyo tuparin. Kasi ako po, pag nakipag-deal ako, umulan, bumagyo, ay deal po yan. Mas maganda na yung mag-iwan ka ng isang salita kaysa maraming salita. One word, it's enough for a wise man, ika nga. Diba? So hindi pa rin nawawala sa akin yung mga haters ko, sinisiraan ako. So good luck po sa inyo, no? Hindi naman po bulag yung mga sabongero na Kahit sabihin mong pangit yung manok ko, nakikita po ng mga sabongero yan. Wag na wag niyong pagkakalabanin yung puso at isipan nyo. Dapat yung puso at isip nyo iisa lang ang sinasabi. Hindi yung puso mo galit sa akin, yung isip mo naman gustong gusto mo yung manok ko. So ang realidad niyan, baka magka-high blood <laughs> kayo, di ba? Wala naman akong ginagawang masama. Ang ginagawa ko lang, ang misyon ko lang naman, gaya nga ng pinangako ko dati, pag ako nagkapera, pag ako umasenso, lahat ng backyard breeders na small time ay bibigyan ko ng pagkakataon na magkaroon ng magagandang manok, magagandang linyada. So yan na yung ginagawa ko ngayon kasi natupad nga yung pinangarap ko na pag nagkaroon ako ng pera, eh makapag-supply ako sa mga backyard breeders kahit papano, eh kahit small time lang sila, kahit maliit lang yung backyard nila, eh maganda naman yung manok na makukuha nila sa akin, mapoproduce. Kasi gaya nga ng sinabi ko guys, yung itsura ng manok ko, i-compare mo kasi halos po lahat ng sikat na breeders ay napasukan ko na. Nakikita ko yung mga itsura ng manok nila at nakikita ko yung itsura nung mga manok na binreeds ko ngayon na galing sa kanila. Wala talagang pinagkaiba guys. Minsan gwapo pa yung atin, no? Kasi ako hindi ko pinipilian eh. Kumbaga, kuha lang ako ng pang breeding, early bird, local, national, late born. <clears throat> Yun lang, tigda dalawa-dalawa lang, then okay na ako, bigay ko na lahat sa client. So yun yung ano ko ngayon, yun yung mission ko ngayon at natutupad na kasi sobrang dami ng backyard breeders na nag-aabil sa atin na boss, nag-ipon talaga ako para lang makakuha sa'yo ng magandang linyada. So, di ba? Napakasarap sa pakiramdam na yung manok mo mura pero quality. Hindi mura tapos mumurahin mo pa yung <laughs> nabili mong manok, di ba? So, yun lang guys. At ngayon ay magsiselection tayo. Kasi yung bumili sa atin si Boss Felipe, ayan, shout out. Nagpa-selection ulit ng isang broodstag at isang pair. So, punta tayo. Then, marami pang nag-PPM sa akin. Tumawag na gusto magpa-select ng Raptor, no? So, meron pang nag-request ng Allen Roundhead. So, you guys, yung mga nag-chat sa akin, isesend ko sa inyo yung videos. Pero guys, lagi nyong tatandaan na ako, meron po akong isang salita at pag kayo wala pong isang salita, thank you na lang po at talagang i-ignore ko talaga kayo pag Kiningkoy nyo ako. <laughs> Di ba? Kasi hindi talaga, ayoko talaga ng hindi maayos kausap. Kasi maayos po ako kausap, gusto ko maayos rin yung kausap ko. So yun lang guys, maraming maraming salamat and God bless you all. Alis na tayo, papunta na tayo ng game farm. And yun, yung mga nag-request sa akin, abangan nyo guys. Send ko, siguro bago magtanghali, yung request nyo, andyan na. Then usap na lang tayo kung anong deal natin, ano. So yun lang guys, maraming maraming salamat. At syempre guys, pa-subscribe naman ng subscribe button. At pa-comment down below kung hanggang saan nakarating yung aking video.